Tayo makapag-upload ng video. Ng ano lang siguro mga idol, mga ilang araw ba. <sighs> Ayan mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan mga idol, may sasabihin lang po ako sa inyo mga idol ba, na ano, gusto ko lang sabihin sa inyo mga idol, baka ano ba yung hindi tayo makapag-upload ng video ng ano lang siguro mga idol, mga ilang araw ba, kasi grabe mga idol eh. Yung last na pinakita ko sa inyo mga idol, yung dun sa ano ba, yung last na upload natin, diba pulang-pula yun mga idol, yung galing ako dun ng ilaw sa tabon. Ngayon siya mga idol ay sobrang ano na talaga, yung sobrang maga na niya mga idol, tapos napakasakit, hindi na nga ako nakakalakad masyado mga idol. Yan, dito nga lang ako sa loob ng bahay namin, hindi ako masyadong naglabas-labas kasi gawa na nga ng napakasakit niyang ilakad mga idol. Nag-ano talaga siya. Tapos nagchat sa akin si idol ano, yung kamaring mga idol kagabi, na manglambat sana kami ngayon sa doon ulit sa San Agustin ba. Tapos sabi ko sa kanila na hindi muna ako makakasama sa kanila mga idol, kasi nga yung paa ko hindi pa pwede mga idol. Tapos doon din na side ay tubig tabang, baka mas lalong lumala mga idol ba. Kaya sinabihan ko na lang sila Master Ramil, tapos si Idol ano Katik, yung kamaring, na hindi muna ako makakasama, sila muna yung manglalambat mga idol. Dito lang ako sa bahay magpapahinga. Sana gumaling to mga idol. Ayan, pakita ko pala sa inyo mga idol kung ano na yung nangyari sa paa ko. Ayan mga idol ha. Ayan siya mga idol oh. Sobrang ano na niya mga idol. Kita ba mga idol? I-flash natin. Ayan. Ayan yung paa ko mga idol. Magang maga na siya. Tapos ayan oh. Pati umabot na dito yung maga ba. Hirap na nga ako maglakad. Yan, may ano na siya mga idol, yung may nana siya na lumabas pa. Hindi ko lang masyadong ginagalaw. Tapos pag pinipisil siya mga idol, malambot na, napakainit. Napakainit na ang paa ko ngayon. Inano ko to, yung hinahat compress ko siya mga idol. Kanina, hinat compress ko siya ng bayabas ba na ano mga idol, yung tawag dito eh. Yung pinakulo ang bayabas. Ayan siya mga idol. Grabe mga idol eh. Maga-maga. Hirap ako maglakad pati dito mga idol ba. Hindi nga ako nagsusuot ng tsinelas kasi yung ano ng tsinelas mga idol, pasensya na kayo mga idol, ano yung paa ko mga idol. Sobrang dumi. Yan.
Maano siya mga idol, makirot talaga. Sobrang kirot niya tapos napakasakit ba. Yan. Kakatapos ko nga lang anuhin yung kagabi nung nag-ano kami nila idol, nilagnat ako. Nakakalagnat siya mga idol. Kahit uminom na ako ng gamot pa, hindi pa rin nawawala yung ano niya, yung kirot. Yan, sana maging okay to agad para makabalik na tayo sa fishing at makasama na ako kina Master Manglamat pa. Ah, grabe mga idol eh. <laughs> Akala ko okay na yun nung last na ano mga idol. Pero kakaumpisa lang nun nung pumunta ako dun sa Tabon. Kakaumpisa lang nun mga idol. Kaya medyo ano pa siya. Pero nung pagka-uwi ko yun, grabe. Mas umano na siya mga idol, parang nagpipit, anong tawag doon eh. May tumitibok-tibok na ano mga idol ba, yung kirot tapos napakasakit. Inanuhan ko na to ng mga gamot ba. Ah, pwede daw to inumin mga idol, yung pisilin. Pinipisil ko nga siya pag ano, may lumalabas na puti. Puti na nana niya mga idol ba. Kaya sana maging ano to agad. Sana gumaling to agad mga idol para ang tawag dito eh, makabalik na tayo sa fishing mga idol, sa ating mga adventure. Yan, pasensya na talaga mga idol ha. Hindi muna tayo ano, sana maano to, yung gumaling agad. Hindi abutin ng ilang araw ba. Sayang din kasi mga idol pag hindi ako nakalabas. Yun, kasi yung kada labas ko po mga idol, dyan na po kami kumukuha ng ano sa pag-YouTube namin mga idol. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga idol kasi andyan po kayo palagi na sumusuporta mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga solid supporters ni Master Ramil na nagsuporta din po sa akin yan. Maraming maraming salamat mga idol. Sana pala rin sila Master mamaya mga idol. Kung tumuloy ba yun dun sa San Agustin. Kasi sabi ni idol baka daw doon sila manglambat, pero tatanungin pa daw niya si Master Ramil. Pero kung sila lang yun mga idol, baka dyan lang yun sa kanila. Kasi medyo mahirap din yung ano tawag doon, lambat pag konti lang yung ano ba, maglalatag mga idol. Dapat doon medyo madami-dami para madali siyang ano mga idol. Pero kayang-kaya naman nila Master yun kasi yun yung ano doon si Master Expert. Yan mga idol, maraming salamat po talaga at pasensya na po kayo sa ating video ngayon mga idol. Gusto ko lang pong ipaalam sa iyo mga idol ba, kasi baka ano magtaka kayo mga idol, baka ilang araw tayong hindi makapag-upload. Kasi hindi ko pipilitin yung ano mga idol, lalo na pag sa mga tubig tabang talaga ba, baka mas lalong ma-infection siya mga idol, mas lumala pa yun. Ayaw ko namang mangyari yung mga idol, kaya pasensya na po talaga kayo mga idol. Sana ay maging okay lang to. Madala lang siya sa mga antibiotics ba, para hindi na siya masyadong umano mga idol, yung tawag doon eh, lumala masyado. Pero ngayon mga idol, Tingnan namin doon sa ano, kasi yung tiyahin ni Maika doon sa Santo Niño mga idol, ano yun, yung midwife ba. Subukan namin paanohin doon yung ipa-check up sa kanya mga idol. Marunong naman siya sa mga ano eh. Baka maresetahan niya ng gamot ba. Tapos maano, mabilhan ko ng gamot mga idol para mawala yung ano niya kasi napaka ano talaga yung tawag doon eh. Napakakirot niya talaga mga idol. Parang pumipitik-pitik yung kirot niya ba. Na pati dito sa ano ko, hita ko mga idol ay umaakyat na. Pagkaapak ko, hindi ako masyadong nakakaapak kasi yung ilalim. Grabe, parang may mga pakong nakabaon ba. <laughs> Napaka ano mga idol. Sa paa pa talaga. Tumubo ba. Pero mas mabuti sana mga idol na hindi na lang tumubo para ano ba, tuloy-tuloy lang yung ano natin, paghahanap buhay natin sa araw-araw mga idol. Di baling walang ano ba, basta healthy lang yung pangangatawan mga idol. Yun naman sana yung dinadasal natin eh. Yan, papasensya niyo muna yung aking video mga idol. Gusto ko lang po talagang ipaalam sa inyo in case na ano man nangyari sa akin mga idol, ano man yung kahahantungan ng tawag dito eh, ng aking sugat, sana yung maging okay lang to. At least alam nyo po mga idol ba, baka kasi magtaka kayo mga idol, yun na nga, paulit-ulit ako na wala tayong upload ng ilang araw. Ayoko naman na ano mga idol, na mag-post lang ng ganon na hindi ko mapapakita sa inyo mga idol kung ano talaga yung rason na hindi natin pag-upload ng video. Ayan. Siguro hanggang dito na lang to mga idol at magpapasalamat po ako ulit sa inyong lahat sa walang sawang panonood nyo po at pagsusuporta sa aking YouTube channel. Hindi lang sa aking YouTube channel mga idol, pati na rin po sa ano, Kamaring and Master Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol. Sana pagpalain po kayo sa araw-araw at mag-iingat palagi. Ayan. Dito ko lang tatapusin mga idol at pasensya na po kayo ulit. Maraming salamat. <laughs> Sana ano po mga idol, andyan pa rin kayo mga idol sa ating pagbalik. <laughs> Yan. Bye-bye muna mga idol ah. Makirot na eh. <laughs> Mamaya lalanggasan ko na naman ito ng bayabas mga idol para maano siya ba, kasi napakasarap sa pakiramdam mga idol pag ang tawag doon, hina-hot compress siya ba, yung binababad siya sa mainit na tubig mga idol, nawawala yung kirot niya. Yun lang yung ginagawa ko mga idol para mawala yung kirot niya ba, kasi napaka ano talaga, yung para kang, ewan ko mga idol, di ko maipaliwanag sa sobrang kirot talaga niya ba. Ayan, hanggang dito na muna to mga idol. Maraming salamat po mga idol at kita-kits na lang po tayo sa susunod na video na ating gagawin. Sana ay ano lang, madali lang to gumaling mga idol para back to adventure na naman at ano tayo mga idol. Ayan. Maraming salamat po mga idol. <laughs> Ingat kayo palagi mga idol.